So, mag-short video tayo guys. Kasi mag-unboxing tayo sa aking in-order. Ayan guys, ito yung ano, sa ano, hotel. Mayroon tayong in-order na ito. Ito guys, oh. Ano ito? So, ayan. Isang kilong, oh, maganda siya. Isang kilong mani. <laughs> Medyo mura lang kasi siya doon guys eh, kaya nag-order na ako. Oh, maganda siya guys. Maliwanag yung ano niya. Oh. Isang kilo siya. Ah, ito ay aking lulutuin. Haluan ko ng maraming bawang. Maraming bawang. And then, ito guys, naubos na kasi yung vitamin D three. Ang tinakpan kasi yung pangalan ni vitamin D three guys. Dinalawa ko na kasi lagi akong nauubusan. Ang hirap mag-order na mag-order, tapos isa-isa pa, isa-isa lang. Dinalawa ko na, ang laman nito ay one hundred twenty soft gel. So, ito lang kasi mini-maintain ko guys. D three. So, yan lang. Ay, ito pa pala guys. Nag-order ako nito, kulay ano siya, purple. Bakit? Hindi naman siya purple. Ano siya? Yung housing ng ano ko guys, iPhone fourteen. Parang kulay blue siya. Mali siguro. Mali siguro. Hindi naman siya. Hindi nga. Kulay blue siya. Kasi palitan ko yung aking black na ganito. Pero ganito pa rin guys. Ayoko kasi ng ano para may ano pa rin dito lagayan ng card. A T M. Or hindi man siya purple. Blue. Parang dark blue man siya. Hindi man siya ano. Hmm. So, ayan siya guys. No? Same ano lang siya. Yung ibang, ito kasi oh. Black siya. Ganun pa rin. Gusto ko kasi para may protection yung ano niya dito, yung camera niya dito ba. So, mura lang kasi sa ano, dito sa ano ba, sa online. So, nag-ano na ako. two hundred. Ay, magkano ba yun? Basta wala lang siyang ano, wala siyang five hundred. Sa ano kasi doon sa mga pwesto, mga ano, four hundred, three hundred, ganyan siya. Yung silicone nga lang eh, silicone ito. May ano pa rin siya dito guys, protection ng camera. So, ayan. Oh, diba? Pwede siyang iganyan. Dito, dito yung card. Pero parang mali yung pinadalang kulay. Kulay blue siya guys. Oh. Hindi siya ano, purple. Hindi siya purple no. Violet yung in-order ko. Ewan ko bakit naging ano. So, tsaka ko na to i-change. Ano. Kasi purple yung kulay ng ano guys. Ah. Purple. Hindi siya purple. Blue yata. Mali siguro yung pagka-deliver ng ano. Pagkabigay. So, ayan siya guys. Order na naman sa online. So, isang kilo. four hundred ano lang to guys eh. four hundred plus. Ay, three hundred, four hundred plus. Tingnan ko nga. Magkano. Sana ba yun? Ah, kakalabas lang kasi. Hindi pa siya nalagay dito. Baka mamaya-maya pa. Hindi pa siya nalagay dito. So, ayan lang guys.
So, mag-unboxing tayo ulit guys. Ito kasi nahuli to guys kasi hindi ko nakuha agad. So, kanina kakauwi lang namin galing school. Nagpadaan ako sa driver doon. Yun lang guys. Nagchichimpo lang ako na dadaan kami doon sa address ng Wildberries. So, tingnan natin yung ano natin ito, yung laman. Kung ano ba, kung pasado ba o hindi. Yun lang ang lagi kong ginagawa guys. Pag may mga order ako, napapasabay, eh, inaano ko, napadaan ko na lang yung driver. Wala namang problema eh. So, yun na guys. Ah! Tuyo! <laughs> Tuyo siya guys. Parang tulad nung ano, tulad nung binigay ni, ni pasalubong ni Amy sa akin. Oh. Ayan siya oh. Oh, try natin to. Try natin to kung masarap siya. Ah, medyo maliit lang siya guys. Medyo maliliit lang. Pero tingnan natin, i-try natin. Mag-try tayo magluto. Ayan. Tuyo siya guys.